Oh. Mao ni ato ang pintal latex. Latex ba?
Oh.
Oh.
Latex.
Nya ang atong karong gi-order is Horizon Blue. Nya gisagulan na ni Kuya. Oh, nara. Oo. Bana-bana lang no? Oh, bana-bana lang. Nya karon no kayo niya. Mikos mikos. Mo ni gisagol ni Kuya no. Ukay, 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 ukay. Okay, okay, okay. Nara pag-ukay guys. Oh, ha? Oh. Kayon gyud, ukayon. Oh, mao na ning resulta. B B Horizon Blue. Karaan na dito B B Blue.
Karaan na na.
Karaan na na siya. Karaan na to guys, no? Tiguang na to siya. Ang bago ron, Horizon Blue.
Oh, mao bag mga bag mao ni bago. Blue Horizon.
Ah, Blue Horizon, ha? Gitawag sa siya light blue. Ragdi sad no.
Oh, ati sad. Ito light light man to ani.
Light blue. Okay, light pa to ani. Horizon Blue. Okay, mao na siya guys, no? Tanaw na. Sayo na kayo.